Ang kwento ng mga taong namatay at muling nabuhay sa maikling panahon. Ang kanilang kwento ay malalaman natin hatid sa inyo ang katotohanan ihahayag. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yuso Master. Pinagpalang buhay sa inyong lahat mga kamaster. Welcome dito sa aking channel. Ngayon nga'y ating tatalakayin ang mga taong namatay at muling nabuhay sa maikling panahon. Ano ang paliwanag ng mga eksperto hinggil dito? Kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe at pakiclick na rin yung notification bell button natin para lagi kang makakatanggap tuwing meron akong bagong upload na video. Ang kwento ni Mister Dexter Howard noong February twenty-six, twenty fourteen, katimugang estado ng U S ng Mississippi, ang Coroner Holmes County na si Dexter Howard ay tinawag sa ospital na naging pangwakas sa tahanan ni Mister Walter Williams na pitungput walong taong gulang. Idiniklara ng coroner na si Mister Williams ay patay na dahil di umano wala na itong pulso. Sa madaling sabi, dinala si Mister Williams sa loob ng isang body bag sa embalming room ng Porter and Sons Funeral Home sa Lexington. Ngunit bago magsimula ang proseso ng pag-embalsamar, nagsimulang gumalaw ang bag o ang body bag. Napansin naman ito ng kanyang mga binti na di umanong nagsimulang gumalaw tulad ng pagsipa ayon kay Mister Howard na nagsimula rin umanong siyang huminga ng kaunti. Kung kaya't tumawag ng ambulansya upang madala sa ospital at mabigyan ng lunas nito. Si Mister Williams ay buhay di umano at literal na sumisipa o gumagalaw ang mga paa nito. Maraming nagulat at nagtaka na si Mister Williams ay muling nabuhay kahit si Mister Howard na siyang huling may hawak nito ay hindi rin makapaniwala. Si Mister Walter Williams ay isa sa mga palad na binigyan ng pagkakataon na mabuhay sa loob lang ng dalawang linggo. At dahil dito, si Mister Howard ay mayroong dalawamput dalawang taong karanasan bilang county coroner at deputy county coroner na siyang nahalal na opisyal, hindi isang doktor. Matapos ang dalawang linggo na lumipas, nang mamatay muli si Mister Williams sa maayos na kalagayan ay muling dineklara ni Mister Howard na siya'y patay na. Ayon kay Mister Howard, ang bawat kasong ginawa niya ay isa di umanong karanasan sa pag-aaral. Nang tanungin siya ng C N N kung ano ang natutunan niya mula sa kasong ito, sumagot siya na ang himala ay maaaring mangyari.
Taon twenty eleven, sa Kazan, Russia, ang babaeng namatay dahil sa atake sa puso na si Missus Fidelio Moiketenov. Malaking gulat ng mga nagdadalamhati sa paghahanda ng kabaong para sa araw ng bukas. Bigla itong nagising na sumisigaw na pagtanto niyang siya'y pinaglalamayan. Nakita ito ng asawang si Figeli Moiketenov na agad dinala sa ospital bago ito muling mamatay. Ang ilang mga ulat na nagmungkahi na ang apatnapu't siyam na taong gulang na si Missus Moiketenov ay namatay sa isa pang atake sa puso na dulot ng pagkabigla nang napagtanto niyang siya ay nasa kanyang sariling libing. Sa kasong ito, sa pagsusuri ng eksperto, hinggil dito ay tinatawag na brainstem. Ang brainstem ay kinokontrol ng utak ang daloy ng mga mensahe sa pangitain o sa pagitan ng utak at natitirang bahagi ng katawan. At kinokontrolin dito ang mga pangunahing pag-andar ng katawan tulad ng paghinga, paglunok, rate ng puso, presyon ng dugo, kamalayan at kung ang isa ay gising o inaantok. Ang brainstem ay bumubuo ng midbrain, pons at medulla oblongata. Pagkatapos mayroong matinding hypothermia kung saan ang temperatura ng katawan ay bumaba sa ibaba ng twenty-eight Celsius na maaaring nagdala ng isa pang bagay na katulad ng isang estado ng pagtulog ng taglamig na lumilitaw na parang may isang namatay sa utak. Si Lo Xiaoping ng lalawigan ng Guangxi, China. Gayunpaman, masasaksihan natin ang kakaiba niyang istorya. Taon twenty twelve, natagpuan ng isang kapitbahay ang siyamnapu't limang taong gulang na nasa kama at tila wala ng buhay. Halos dalawang linggo matapos siyang maghirap ng pinsala sa ulo sa pagkahulog. Ayon kay Miss Jane Chingwang, ginising di umano niya ito at tinawag sa kanyang pangalan na kahit anong gising ay wala di umano itong reaksyon. Naisip ni Miss Ching Chingwang na si Lo Xiaoping na siyamnapu't limang taong gulang ay namatay na. Alinsunod sa lokal na kaugalian, ang patay na babae ay inilatag sa loob ng kabaong sa kanyang bahay sa loob ng maraming araw upang ang mga kaibigan at mga kamag-anak ay maaaring magbigay galang o respeto nito.
Nagpasya si Miss Chingwang, ang kapitbahay na namatay na si Lo Xiaofeng, na siyang nagpagawa ng kabaong di umano huwag mag-abala sa pagpako ng takip ng kabaong isang araw bago ang libing. At anim na araw matapos namatay si Miss Lo Xiaofeng, bumalik si Miss Chingwang sa kanyang bahay upang tignan ang kabaong. Tinanggal ang takip nito at nawala ang bangkay. Si Miss Chingwang at ang mga kasama nito ay labis na kinalibutan at kaagad na humihingi sa mga kapitbahay na humihingi ng tulong na mahanap ang nawawalang bangkay di umano ni Miss Xiaofeng. Natagpuan nila si Miss Xiaofeng na nakaupo sa isang bangkito sa kanyang kusina na nagluluto. Pinaliwanag ni Miss Xiaofeng na nakatulog di umano siya ng matagal. Matapos magising, naramdaman niya ang matinding gutom kung kaya't pumunta siya sa kusina para magluto ng makakain. Ayon kay Miss Chingwang, ang paglabas ng kabaong dinagdag niya ay hindi nasara ng maayos. Gayunpaman, masaya siya na muling nabuhay si Miss Xiaofeng pagkatapos ng lahat. Maaring brainstem ang nangyari kay Miss Xiaofeng na tinaguriang zombie brain ng lalawigan ng Guangxi, China na nagresulta ng mahabang pagtulog nito. Maraming halimbawa sa Biblia na mga taong pinalad na muling nabuhay. Isa na dito si Lazaro, ngunit sa bandang huli ay namatay rin naman. Ngunit ang taong muling nabuhay na walang kamatayan, tanging si Jesus Christ lamang. At diyan na muna magtatapos ang ating talakayan. Kung nakatulong sa iyo ang video ito ay huwag mong kalimutan na mag-like and share this video. Meron ba kayong mga kwento na gusto mong ibahagi o opinion hinggil dito? Ay huwag mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Hatid sa inyo ang katotohanan. Ihahayag, ako po ang inyong lingkod, Mister Yuso Master. God bless you all, always.